Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga? Ang pahulang ito ay galing kay Hanilet Estelaides ng Nasugbu, Batangas. Kuya, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano kuya, ready ka na?
Ready na, sir.
Yan, dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige kuya, hula. Ano? Kaya mo yan. Ano ang hindi mo pwedeng gawin sa gabi? Na hindi mo pwe- anong pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga?
Pagtrabaho.
Magtrabaho. Mali ang magtrabaho.
Ay, hindi, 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 hindi.
<laughs> May nagtatrabaho ng gabi.
Ah,
<laughs>
hindi ko masyado.
Ano, sige lang, isipin mo mabuti kuya.
Ilan, sir? Ilan, ilan?
Isang sagot lang yan.
Ay, isa lang pala eh.
Ah,
Isang sagot lang yan. Mahaba pa yung oras mo ha.
Ano hindi mo kayang gawin?
Kasali kayo kuya, mamaya kayo makakahula. Okay?
matulog ko, hindi rin siya, ah.
Matulog pwede rin, mali. So meron ka pa two minutes and four seconds para sagutin yung katanungang ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga. Kaya mo yan kuya.
Hindi mo.
Mahaba pa yung oras mo.
Lalaki siya, ano.
Iisa lang yan.
Ah,
Yan na. Okay na.
Lahat na may pwedeng gawin.
<laughs> Okay, so ang tanong na ito ay logic to kuya.
Ano kaya ang gagawin?
Kaya mo yan.
Para isa na lang yan!
Iisa lang yan, iisa lang yan. So kuya, kung hindi mo ito masagot bago matapos ang oras na ito, ay i-reveal ko sa iyo at para alam mo at alam din ng ating mga viewers kung ano yung tamang sagot.
Ano nga yun?
A- anong pwedeng gawin sa gabi?
Sa umaga.
Sa umaga.
Okay, so meron ka pang one minute and seventeen seconds para sagutin yung katanungang ito.
lagi ko, hindi naman.
Maligo, mali ang maligo. <laughs> Okay, so kuya, ulitin ko yung tanong ha. Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga? Napasayaw na rin si kuya. <laughs>
Ano nga yun?
Hindi na lugar, pag hindi ko sagot na eh.
Okay. Kuya, mahaba pa yung oras mo. Isang sagot lang yon.
Isip! Bisaya?
Oo, isang sagot lang yon.
Isa parang sayang.
forty seconds. Isa lang yan, kuya.
Ay, ano yun ka?
thirty seconds. Okay, ulitin ko ulit ang tanong, kuya, ha? Ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwedeng gawin sa umaga?
Yung
Ano, yung ano, yun malapit na.
wag na maayo.
Maglaway. <laughs> Mali. ten seconds.
Oo nga.
So ito na, kung hindi mo masagot, i-reveal ko sa'yo. two, one. Time is up. Ang dali, kuya, nitong tanong na to. Ang tanong, ano ang pwede mong gawin sa gabi na hindi mo pwede gawin sa umaga? Sagot, magpuyat. Ang dali. Ang dali. <laughs> Kuya, dahil kumasa ka sa three minute challenge, meron kang dalawang preska tuna. Kunin mo muna yan. Meron kang dalawang homie pansit canton. Meron kang tender care. Yan. Meron kang creme top. Meron kang isang kilong bigas. Kuya, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.
Salamat katropa ka vlog.